Hello mga kahardin, si Mr. Hardinerong Guro. So ngayong umaga nandito po tayo sa ating hardin dahil gagawin po natin ngayon yung cleaning up activity or weeding activity dito po sa ating Pipino plantation. Makikita po natin gamit itong ating cyclone wire, dito po gumagapang yung ating mga pipino, no? At kung atin sabi natin na hayaan na lumaki yung mga damo dito sa outside perimeter nitong ating cyclone wire, dito din po gagapang yung mga damo sa labas. Kaya magkakaroon ng competition yung ating pipino at ng mga damo dito sa ating taniman ng pipino. Kaya po, para maiwasan natin, kinakailangan tanggalin natin yung mga damo dito po sa labas ng ating cyclone wire or perimeter fence. Yung ginagawa na nating trellis. So ito po yung pinaka-the best na trellis na pangmatagalan. Yan, pangmatagalan po ito kasi mahigit 8 taon na po ito. So mahigit 8 taon na po ito, hindi pa rin nasisira yung ating trellis. Ito yung ating cyclone wire. Tara guys, samahan niyo ako dahil gagawin na po natin yung weeding activity o paglilinis dito po sa aking hardin. Ganito na katataas yung mga damo. Yan, kaya kinakailangan tanggalin na natin.
Okay guys, tapos na po natin yung paglilinis ng ating Pipino plantation. So, in and out, makita po natin, malilinis, papakita po natin yung ating lininisan at accomplishment natin ngayong umaga. So, yan na po, makikita po natin. Okay, so dito tayo dadaan. So, dati po, sa problema po natin yung sobra pong dami ng damo na umaakyat dito. Ito makikita po natin. Dahil dito po sa labas, sabi natin, nabubuhay yung mga puno ng damo. So, at mabilis lang umaakyat pataas. So, kakumpetensya po sila ng ating mga pananim na pipino. So, kaya ang ginawa natin, lininisan na rin po natin yung labas nitong ating cyclone wire, itong ating I-type trellis, no? I-type. So, makita po natin, malinis na malinis na. So, inaasahan po natin na talagang lalaki na po yung ating mga pananim na walang kakumpetensya pagdating po sa space at maging sa nutrient. Yan. So, So malinis na, malinis na po at makakadaan na po tayo dito sa side. Yan, so meron pa ng kangkong na nakakabit. Yan po. Kaya para maiwasan natin yung madalas na paglilinis nitong mga climbing na weeds dito po sa ating I-type trellis, tanggalin na natin yung puno. Yan, kaya wala na po tayong problema. Siguradong matagal na po tayo bago maglinis uli. So guys, kung nagustuhan niyo yung ating content para po sa umagang ito, so huwag kakalimutang i-like, i-share. At sunod na rin po ako sa aking Facebook page at George T. Rapsing Farm, at sa aking Facebook account at George Tubiro Rapsing, at siyempre sa aking YouTube channel at Hardinerong Guro. At mag-subscribe na rin po para po kayo ay laging updated sa mga susunod na mga video ang aking i-upload. So maraming maraming salamat sa inyong panonood. So see you again on my next video. Bye bye. God bless you all and follow for more.